Back to Pentecost. Gawa Kapitulo 2 versikulo 38. Aral ng mga Apostol ni Kristo. Dito po tayo sa karunungan, kaalaman, katotohanan.
Isang mapagpalang araw o gabi sa inyong lahat. Ang usapin natin ay galing sa Bible o Biblia ito. Ang doktrina o aral ni Satanas. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, "Tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan?" At sinabi ng babae sa ahas, "Sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay." At sinabi ng ahas sa babae, "Tunay na hindi kayo mamamatay." Genesis Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 4. Guys, napansin niyo ba na sinabi ni Satanas kay Eva na tunay na hindi kayo mamamatay? Pinakikita ni Satanas na kaya niyang dayain si Eva kaya nakumbinsi niya ito at kumain nga, kaya lahat ng tao ay nagdanas ng kamatayan. Sa ngayon maraming pa din ang dinadaya ni Satanas. Mateo Kapitulo 24 versikulo 5, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan, na mangagsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. Mateo Kapitulo 24 versikulo 11, at magsisibangan ang maraming bulang propeta, at kanilang ililigaw ang marami. Mateo Kapitulo 24 versikulo 24, sapagkat may magsisilitaw na mga bulang Kristo, at mga bulang propeta, at mangagpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw, kung maaari, pati ng mga hirang. Hayan guys ang mga talata na sinabi ng Panginoon Hesus na marami magdoktrina upang iligaw ang marami. Guys, di nakakabahala. Dapat alamin natin kung tayo ba ay nasa tamang doktrina o aral ni Kristo ang tunay na Diyos. Guys, madali natin masuri kung anong aral ba o doktrina ang nasa atin, yun ay mababasihan sa gawa o pagsunod sa pagtupad at sa pamumuhay ng tao. Kung ang tao ay nagsasabi palasimba o makadiyos, ngunit mandaraya naman, paramora palabintangan sa iba, mangluluko at iba pa gaya sa talatang ito sa, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigan sa kanilang sarili, maibigan sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayan sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong paibig, mga walang paglulubag, mga palabintangan, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigan sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigan sa kalayawan kaysa mga maibigan sa Diyos.
Na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo ka rin naman sa mga ito. Sapagkat sa mga ito ang nanganggagapang sa mga bahay, at binibihag ang babaeng helang na lipos ng mga kasalanan, hinihila ng mga iba't ibang pita, na laging nagsisipag-aral, at kailan pa man ay hindi nakararating sa pagkaalam ng katotohanan. Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 2 hanggang 7. Hayan guys, sinasabi dito, nagsisipag-aral naman pero hindi pinamuhay, kaya sabi dito hindi nakarating o nakaalam nagkatotohanan. Ito pa ang ibang talata. Tito Kapitulo 3 versikulo 3, sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, mga suwail, mga nadaya, na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan, na nangamumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, mga napupuot, at tayo'y nangagkakaputan. Santiago Kapitulo 4 versikulo 1, saan nagbubuhat ang mga pagbabaka at saan nagbubuhat ang mga pag-aaway sa inyo? Hindi baga nagbubuhat dito, sa inyong mga kalayawan na bumabaka sa inyong mga sangkap? Santiago Kapitulo 4 versikulo 3, kayo'y nagsisihingi, at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama, upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Unang Pedro Kapitulo 4 versikulo 3, sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Gentil, at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuhan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Guys, ang kalayawan ay doktrina o aral ni Satanas. Hindi po ito mula sa Diyos. Tandaan po natin, kilalanin po natin ang ating sarili kung tayo po ba ay dinadaya na ni Satanas. Subukan manaliksik nagkaalaman sa Biblia at huwag kalimutan sundan ang ating mga usapin ang mga aral ng mga apostol ni Kristo, ang kanyang tunay na aral. Salamat po. God bless you all.